Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. Balitang balita ngayon ang nangyari dyan sa desisyon ng uh, SOLGEN, ano? Yung uh, Solicitor uh, General, na kung saan eh, ang departamentong ito kasi ay siyang magtatanggol ng uh, pamahalaan natin, no, sa mga akusasyon laban dito, ano, sa ating pamahalaan. Sa nangyaring apila ng mga anak ni dating President uh, Rodrigo Roa Duterte ay uh, tumanggi ang ating Solicitor General na si uh, Attorney uh, Guevarra na pamunuan o ipagtanggol ang ating gobyerno laban sa mga inihaing uh, reklamo ng uh, mga anak ni uh, dating President Rodrigo Roa Duterte. So tinanggihan niya ito. Tinanggihan nila sa kadahilan ng ang kanyang paliwanag ay uh, ang I C C ay uh, wala ng jurisdiksyon sa Pilipinas. So maaaring uh, napansin na rin niya ang mga pagkukulang o yung mga pagkakamali na nangyari, lalong-lalo na during the yung arestuhin nila si ano si uh, dating Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Pansin na pansin doon na kahit sinasabi ng ating pamahalaan na ito ay in coordination with the Interpol, no? Kakaiba, no? Ang pagkakaintindi kasi natin yan, kunyari ang isang Pilipino ay pumunta sa ibang bansa at nagtago o tumakas, ang makikipag-coordinate dyan ay ang Interpol natin, ano? At ng Interpol ng uh, bansa kung saan siya pumunta. At ang mangyayari dyan ay kukunin. Kung mahuhuli siya ay kukunin at dalhin sa bansa natin. Kung mapapansin nyo ang nangyari ngayon, Interpol ng ibang bansa ang pumunta sa bansa natin at kinuha ang ating uh, uh, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at dinala dun sa bansa nila. Aba, eh, kakaiba nga naman. Ang mga sabi, ang sabi nga ng mga abogado ay hindi dapat nangyari yun. Unang-una, dapat nun ay uh, yung korte muna natin ang magsagawa uh, ng investigasyon bago itong uh, I C C, no? So May coordination ang pamahalaan natin. Sabi nga ni uh, uh, Attorney uh, uh, Medialdea na ano yun, kabuti na biglang sumulpot lang ang eroplano at uh, nakaredy na kaagad. So ibig sabihin, pinlano, no? Pinlano ang pag-arrest uh, kay uh, dating President Rodrigo Roa Duterte na nagresulta ngayon ng uh, matinding uh, pagsabog ng galit ng mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Kahit dito sa ibang bansa ay napapansin na rin yan, uh, mga nagpoprotesta nga na ibalik si dating President Rodrigo Roa Duterte sa Pilipinas. Which is tama nga naman, dapat talagang ganun, no? Uh, usigin siya sa Pilipinas sa sariling korte. Yun dapat. Hindi yung dun sa ibang bansa. Napaka unfair kumbaga. Kahit tayo sa bilang ordinaryong mamamayang Pilipino na hindi naman, wala naman tayong alam sa mga batas na yan, pero unfair, unfair talaga ang nangyari pagka ganyan. Kaya nga ang pinaghandaan ng mga senador ngayon na ang sabi nga ni uh, Senate President uh, Escudero na hindi pa pwedeng mangyari yun sa mga susunod na mga uh, plano nilang pag-aresto, no? Lalong-lalo na sa loob ng Senado. So, yun po ang nangyari. Uh, umatras ang uh, SolGen natin si sa pamumuno ni uh, Solicitor General uh, Guevarra na uh, ipagtanggol ang ating pamahalaan laban dun sa uh, reklamong uh, inihain ng mga anak ni uh, dating President Rodrigo Roa Duterte. So abangan natin yan at uh, marami talagang uh, nasaktan sa nangyaring yun dahil unang-una matanda na rin si dating Pangulo at siyempre uh, aminin natin or tanggapin natin o hindi ay uh, malaki ang naitulong nito sa ating bayang Pilipinas. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.